Magandang tanghali, mga kabay. <clears throat> So meron tayo dun papakita, mga kabay. Dun sa nagtanong sa akin, nakalimutan kong pangalan nun sa YouTube. Nagtanong siya, yung unit daw niya, kapag nilalagay yung talim, nalalaglag na lang. Ayan po. Oh, nawala. Ayan oh. Madali siyang mahugot. Ayan. Kapag konting pisil, nahuhugot siya kagad. Ayan. Ayan oh. Diba? Pag konting baba dito sa kanyang tawag nito, yung rubber na to, nahuhugot na lang, mga kabay. Ayan oh. Nalalaglag na lang siya kusa. So ang dahilan niyan, mga kabay, ito po. Itong rubber na to, pudpud na po yung dulo. Ayan, sisikwatin natin, mga kabay. Ayan, sira na rin ang ano nito, cap. Ayan. Kung mapapansin nyo, mga kabay, ayan, pudpud na yung dulo. So sumasabit na po siya dito. Dapat kasi ito, mataas pa yan dapat. Dapat yung pinakabibig nito, mga kabay, ito, dapat lagpas siya dito, nakaganon siya dapat. Eh ngayon, nasa ilalim na, nakaganyan na. So kaya nalalaglag yung talim. Ngayon, ang ginagawa ko dyan, mga kabay, ayan, kalasin muna natin. Yung may nagtanong din kung paano daw kalasin. Ito lang gagawin nyo, mga kabay. Ayan. Hanap lang kayo ng matulis na maliit. Tapos sungkitin nyo yung ring or circlip ring. Ayan. Meron yan ditong ring. Ayan. Susungkitin nyo lang siya. Ayan. Natanggal ko na. Ito po yung circlip ring. Yan yung nagla-lock. Ayan. Nakalas na. Ayan. Tapos, hugutin natin. Ayan. So, ayan, mga kabay. So, yan po yung hitsura niyan. Ayan. So, ang nagpapagana ng lock, mga kabay, ito lang po. Itong dalawang to. Washer, tsaka yung bulitas. Tapos, ang trabaho naman nito, ibababa niyo yung spring kasama yung washer. Ayan, nakaganyan po yan. Nakatungtong dito yung bulitas, mga kabay. Kapag tinanggal niyo yung talim, hahawakan niyo itong dulong to, bababa niyo siya pag ganyan. So makakalas na yung talim. Ngayon, bakit siya nakakalas? Kumpleto naman, nandito yung washer, andito yung spring, andito yung bulitas, andito yung ring lock. Ayan. So ito po yung dahilan, mga kabay, ito.
Yan. Ang ginagawa ko niyan mga kabay kapag walang stock, tinatanggal ko na ito. Yan. Ito. Yung nakaangat na yan, tinatanggal ko yan. Yan. Para hindi siya sasabit sa kanyang cap. Ayan. Sagad yan mga kabay. Kalasin nyo siya. Ayan. Hiwain nyo siya ng kutsilyo. Ayan. Kailangan matalas para pantay. Ayan. Ganun lang ginagawa ko mga kabay kapag walang stock. Pero kung meron, syempre, papalitan ko na siya para hindi na ako magpagod magganito. Ayan. So pag yan ay pantay na, ayan, di siya gaano pantay dahil syempre hiniwa lang natin. Igagrind ko yan mga kabay para pumantay. Gagrind. Ayan. So ayan mga kabay, pantay na siya. Ayan. So ngayon, i-assemble natin ulit. Ayan, yung kung paano magkabit, spring muna, washer. Ito po yung washer niya. Diyan nyo po ilalagay yung bulitas. Ayan, ito yung bulitas niya. Yan. So ang forma niyan mga kabay, pag ganyan. Yan. Tapos sa kanyo ilagay yung kanyang sleeve or cooler. Ayun. Sumasabit din siya dito sa housing mga kabay. So baka nung pagsikwat-sikwat, kailangan mo lang siyang unatin yung kanyang front housing. Ayan. Tapos lagay mo ulit. So ayan, di na siya sumasabit. Ayan. Balik natin yung ring. Ito yung ring. Yun yung pinakalock niya mga kabay. Ayan. Tapos tulak lang natin ng flat screw. Ayan, hanggang sumagad siya. Tapos balik natin yung cap. Ayan, didiin mo lang yan mga kabay. Ayan. So ayan, kung mapapansin nyo mga kabay, may awang na siya dahil binawasan na po natin. Ngayon titingnan natin kung malalaglag pa yung talim. Oh. Hindi na siya mga kabay, di ba? Oh. Hindi na siya makakalas hanggat di mo to ibababa. Yun po yung dahilan mga kabay. Yan. So ganun po ginagawa ko. Pero yan, syempre mabilis na yan pasukan ng alikabok. Kasi ang purpose ng sleeve na yan, kung bakit nakalagpas siya dito, para hindi siya papasok doon sa loob. Ayan. So, pero kung wala naman kayong pamalit, ganun ang gagawin nyo mga kabay para magamit nyo po yung barina nyo. Ayan. So, hindi na siya makakalas mga kabay.
Pera na lang kung nagbabarina kayo, kung tatama to doon sa halimbawa sagad. Sagad yung ano o kaya malalim, tapos ito na yung semento. Minsan nagtataka ka kung bakit natanggal. Maaring sumasayad ito habang umiikot yan, habang nagbabarina kayo, tumatama dito yung semento o kung ano man yung tatama, kaya siya nakakalas. Yan. Kasi pag binaba mo to, kalas na yan. Ayan. So yan po yung dahilan kung bakit nakakalas yung bala nyo. So ganun lang ang gagawin nyo kung wala namang pamalit. Pero kung merong pamalit mga kabay, mas maganda yon. At least safety yon. Tsaka maganda talaga yung pagbago. Ayan. Pero yan, kung halimbawang kailangan nyong gamitin at walang mabilhan, yun yung pinaka magandang gawin. Bawasan nyo lang yung sleeve. Ito, para gumana. So yan lang mga kabay. Maraming maraming salamat sa panonood at palike and share na rin po. Bye-bye!